Sa isang interview ay nilabas ni Team Manager Richard Del Rosario ang plano nila para paghandaan ng nalalapit na Olympic Qualifying Tournament. Dito ay sinagot din ng butihing team manager ng Gilas Pilipinas kung ilang practice ang pagdadaanan ng pambansang koponan bago tuluyang sumabak sa OQT. Tutukan po natin ang lahat ng yan, pero bago yan, hihingi po tayo ng isang subscription sa lahat ng dumadaan sa ating munting channel kung nagugustuhan nyo ang ating palabas. Kung medyo mabigat ang subscription, siguro kahit isang like at isang share na lang po yan. Okay na po ako dyan. Maraming maraming salamat. Malayo pa ang July kung saan nakatakdang sumalang ang Gilas Pilipinas sa bakbakan laban sa matitigas na koponan ng Latvia at Georgia para subukang makapasok sa Paris Olympics. Base sa inilabas na pahayag ni Coach Tim Cone, plano umano nilang magkaroon ng practice sa loob ng 10 araw. Kung tutuusin, hindi na bago ang ganyang estilo ni Coach Tim. Nasubukan na ng Gilas ang ganyang sistema. Pero para sa ilang individual, medyo maliit ang panahon ng paghahanda. Bunga ng lahat ng katanungan tungkol dyan, sumagot si Team Manager Richard Del Rosario sa issue. Ano nga ba ang kanyang pahayag tungkol sa isyong yan? Tutukan po natin si Team Manager Richard Del Rosario sa report ni Quinito Henson sa Philstar. Hindi talaga namin binibilang yung bilang ng mga araw. Binibilang namin yung bilang ng paghahanda. So maliwanag po yun ha, yung number of days hindi na po mahalaga yon. Kailang araw yan, kay 7, kay 10, hindi na po mahalaga yan ha. Ang tinitingnan po kasi nila dito ngayon is yung bilang po ng practice na dadaluhan or gagawin ng mga players nila bago tuluyang sumabak sa Olympic Qualifying Tournament ngayong July, bago ang Paris Olympics, di ba? So nagiging consideration din siguro yung availability ng players. Like ngayon, meron tayong PBA. Nakatakdang matapos po ata yan bandang June 19 to 21. Meron din laro ang players overseas like si Kai Sotto, si Dwight Ramos, di ba? And of course si AJ Edu, meron pa siyang iniindang injury. Base dyan, imposible talaga sila magkaroon ng mahabang oras ng preparation para sa Gilas Pilipinas. Maliwanag na tinitingnan nila ang dami ng practice na dadaluhan ng bawat players matapos ang kanilang commitment overseas at sa lokal na liga ng PBA. Ang dami ng practice na pagdadaanan ng Gilas players bago ang Olympic Qualifying Tournament ay nabigyan ng kasagutan ni Team Manager Richard Del Rosario sa inilabas na column ng batikang sports commentator na si Quinito Henson. Mula mismo sa team manager ng Gilas, ilang beses or ilang practice ba talaga ang gagawin ng Gilas kada araw para mahasa ng husto ang mga players? Tutukan po natin si Team Manager Richard Del Rosario sa report ni Quinito Henson sa Philstar. Meron kaming 2 hanggang 3 practice sa isang araw. Kaya sa loob ng 7 araw, dapat magkakaroon kami ng hindi bababa sa 14 na practice. Pinakamababang estimate na po siguro yung 14 practices sa loob ng 7 araw, di ba? Kung sasagarin po nila yan sa 3 everyday, meron silang 21.
21 na practice, di ba? Pero duda po tayo kung gagawin po nila yung 3 times a day. Kasi medyo mabubugbog na po sila doon. Sobrang pagod na siguro nila dyan. Pero of course, depende naman talaga yan sa kanila, di ba? Kung kaya, bakit hindi, di ba? Yung 14 practices na sagad kada araw, malaki na rin po yun. Hindi na masama, di ba? Kasi parang magpa-practice ka na noon ng 14 days kapag gano'n ang ginawa nila, di ba? Ibig sabihin, bibigyan nila ng sapat na panahon ng practice once na bumalik na po sa normal ang galaw or once na nagsama-sama na ang lahat ng Gilas players. Habang plano nilang gawin ng dalawang beses ang practice sa loob ng 7 days para makuha ang forma ng players ng Gilas Pilipinas, lumabas din ang mga katanungan kung magkakasama ba sila sa iisang pasilidad habang nagsasanay. Ang issue ay kaagad binigyan linaw ni team manager base na rin sa lumabas na artikulo ni Quinito Henson. Tanong, ano nga ba ang plano ng lahat sakaling nagsimula ng magsanay ang players para sa hinaharap na Olympic qualifying tournament? Tutukan po natin si team manager Richard Del Rosario sa report ni Dadin Quinito Henson sa Philstar. Yung pagtigil kasi sa iisang pasilidad at pagsasama-sama, nagde-develop din yun ng pagkakaibigan ng koponan. So base po sa pahayag ni team manager Richard Del Rosario, plano ata nilang magsama-sama sa iisang pasilidad once na magsimula na po sila magsanay para sa nalalapit na bakbakan ng Gilas dito sa Latvia at Georgia, di ba? Magandang idea yon. Saludo tayo doon kasi isa po yun sa mga paraan para magkaroon ng magandang relationship or mas makabuo sila ng magandang chemistry para sa kupunan. Of course, alam naman natin na meron na silang chemistry. Base na rin po yan sa ginawa nilang trabaho sa nagdaang unang window ng qualifiers. Pero sa tingin natin, mas magiging maganda talaga kung mananatili silang buo habang nagsasanay. Sa lahat ng ibinunyag ni Team Manager Richard Del Rosario, walang dudang gusto nilang maging maayos ang magiging galaw ng kupunan sa nalalapit na OQT. Kaya naman ang tanong natin, ito na ba ang perfect na formula para makabuo tayo ng isang matigas na kupunan na humaharap hindi lamang sa OQT, kundi maging sa mga susunod na window ng FIBA Asia Cup 2025 qualifiers? Ano ang masasabi ni Team Manager sa isyong yan? Tutukan po natin si Team Manager Richard Del Rosario sa report ni Dadin Quinito Henson sa Philstar. Hindi naman ito isang perpektong formula, pero ito yung kahit paano hindi makakagambala sa mga stakeholders natin na nagpapahiram ng kanilang players. Ang totoo, wala talagang perpektong formula. Pero ayun na nga eh, kahit paano maganda na rin yon kasi unang-una, nanghihiram lang ng players ang Gilas Pilipinas, di ba? Meaning, wala silang saktong kupunan na sasanay ni Coach Tim everyday. Hindi katulad nung panahon ni Ron Jacobs. Meron po tayong Northern Cement nung panahon na yon. Araw-araw magkakasama po sila. Kaya ang resulta, nakabuo po sila ng solidong chemistry. Sa panahon natin, hiram lahat sa PBA at sa UAAP at of course sa ibang liga. So pinaka the best na po yun siguro para makuha nila yung formang kakailanganin nila Once na naando na po sila sa Olympic qualifying tournament. At makakatulong din sa palagay natin yung nakasked na friendlies ng Gilas sa ilang European teams. Although hindi pa kumpirmado yon kung matutuloy po yon, sana matuloy para makatulong sa atin. Anyway, bago tayo tuloy ang magpaalam, shoutout muna natin si Gerard Jerome. Maraming salamat sa malimit na pagdaan, Sir Gerard. And of course, shoutout din po natin si Sulpicio Sports King TV. Maraming salamat. Shoutout din po natin ang taga Bacoor, Cavite na si Wilson Mansueto. Hello sir, magandang tanghali. Shoutout din po natin si Alfie Ondiano. Maraming salamat sir sa malimit na pagdaan. I-shoutout din po natin si Ricardo Henon mula kay Maria Marites Henon. I-shoutout din po natin ang Pardos Spark Vlog kasama ang Tan Family, ang kanyang asawa na si Raquel at ang kanyang limang anak. Hello sir, magandang tanghali. Si Mike Bruvic mula sa Holy Land, Israel. Si Arnold B, maraming salamat sa inyong suporta. Si Video Master sir, maraming maraming salamat. Si Randy Dapitilia, maraming salamat sir. At huwag din natin kalimutan si Sir Lorenzo Santos. At mag-hello din po tayo sa Columna Family mula kay Rolando Columna. Hello sir, maraming salamat. Shoutout po sa inyo. Si Joel Atienza, hello sir, maraming maraming salamat mula sa Italy. Shoutout din po natin si BK Soul, maraming salamat. Ernie Mitch, maraming salamat sir. Si Abel Pasnan, hello sir, mula sa Pansitan Restaurant, Jubail City, Kingdom of Saudi Arabia. Hello sir, maraming salamat po sa inyo dyan. And mag-hello din po tayo kay Joel Villares na Zamboanga City. So guys, maraming maraming salamat.